Good day everyone! Welcome for another video. Sa oras na ito mga kapatid, ating pag-aaralan ng The Voice Speech and Song, Chapter thirty, entitled Pagmamalasakit sa Pagsasalita sa Iba, Magandang Katangian sa Iba. So samahan niyo po ako sa pag-aaral nito. Linangin ang ugali ng pagsasalita ng mabuti sa iba. Isaalang-alang ang mabubuting katangian ng mga nakakasama mo at tingnan ang kaunti hanggat maaari sa kanilang mga pagkakamali at pagkukulang. Kapag natuksong magreklamo tungkol sa sinabi o ginawa ng isang tao, purihin ang isang bagay sa buhay o pagkatao ng taong iyon. Linangin ang pasasalamat. Purihin ang Diyos sa kanyang kamanghamanghang pag-ibig sa pagbibigay kay Kristo na namatay para sa atin. Mga kapatid, dito mapapansin natin, napakaganda po ng ating napag-aralan na kapag ka ang isang tao, ano, kapag ka nainis ka sa isang tao ay nakita mo ang kanyang kahinaan, mag-iisip po tayo sa mga bagay na kabutihan niyang nagawa. At purihin po natin ang Panginoon at mag-isip pa po tayo ng mga positibong bagay upang hindi na po tayo matukso sa pagrereklamo, matukso sa pagsasalita ng mga uh, hindi karapat-dapat na mga salita. At kailangan ang mga pagkakamali na ating nakikita sa iba ay palitan po natin ito ng mga bagay na makalangit. At mag-isip po tayo ng mga bagay na kanyang nagawa na kabutihan. Huwag po nating tingnan ang ugali ng tao na isang masama or isang hindi karapat-dapat. Bagkus, purihin natin ang Panginoon, mas isipin pa natin at tingnan ang Panginoon dahil doon po nare-reflect ang ating ugali kung sino ang ating tinitingnan. Huwag po nating papansinin yung mga ugali ng ating mga nasasalamuha na hindi natin nagustuhan, bagkus ipanalangin po natin na ito po'y mapapanagumpayan. Isang daan ng kaligtasan para sa tinutukso. Walang sinuman ang nagagawang mas mabuti sa pamamagitan ng pagtuligsa at pagkukunwari upang sabihin sa isang tinutukso na kaluluwa ng kanyang pagkakasala sa anumang paraan ay nagbibigay inspirasyon sa kanya ng isang determinasyon na gumawa ng mas mahusay. So, mga kapatid, tandaan natin na kapag ka nakapag-isip po tayo ng mga bagay na ito po'y nagbibigay kaluwalhatian sa Panginoon, binibigyan lamang po natin ang ating kapwa ng isang daan tungo sa kaligtasan. Lalong-lalo na kapag tinutukso po tayo na magkasala. Kailangan po nating uh, harapin ang tuksong ito sa mga bagay na makalangit, sa mga bagay na nasusulat. Huwag po tayong magpakunwari na, uh, na tama or, or uh, banal, bagkus ipagkakaloob po natin sa Panginoon itong ating kahinaan upang bigyan niya po tayo ng kalakasan. At magbibigay din po tayo ng inspirasyon sa bawat taong ating nasasalamuha.
Sadya, sabi dito, ituro ang nagkakamali na siraan ng loob sa kanya na may kakayahang magligtas hanggang sa sukdulang lahat ng lumalapit sa kanya. Ipakita sa kanya kung ano ang maaaring maging siya. Sabihin sa kanya na wala sa kanya ang nagre-rekomenda sa kanya, sa Diyos, kundi si Kristo ay namatay para sa kanya upang siya ay tanggapin sa minamahal. Mga kapatid, ito po yung lagi nating tatandaan na ang ating Panginoon, grabe yung sakripisyo niya. At kailangan anuman yung nakikita natin, natin sa ating kapwa na isang pagkakamali, isipin po natin yung kabutihan ng Panginoon na paano niya tayo inalagaan simula't simula pa. At nawa ay atin pong maisabuhay ang karakter ni Kristo at anuman ang mga uh, pagkakamali at pagkakasala na ating nagagawa ay mapalitan na po ito ng kabutihan at katwiran ng ating Panginoon. Walang mapagmataas o mapagbintangang salita. Ang pananalita ay isang napakagandang talento. Gaano pa kaya ang Diyos na luluwalhatiin sa pamamagitan ng kaaya-ayang pananalita ng o tungkol sa kanyang pamana na binili ng dugo kaysa sa paghahanap ng kamalian. So tayo mga kapatid, nakasanayan na natin minsan na uh, kapag ka nagkasala ang isang tao ay talagang Uh, hahatulan na natin. Ngunit hindi po it- ganun. Kailangan ang ating mga salita ay napaka-importanteng bagay. Isa po itong talento na pinagkaloob sa atin ng Panginoon para magamit sa kanyang gawain. At imbis na maghanap po tayo ng kamalian sa iba, mag-isip po tayo ng mga bagay na makalangit. Mag-isip po tayo ng mga bagay na pagpapala upang pagpapalain natin ang mga tao sa ating paligid. Dahil pagka si Kristo po ang nananahan sa ating mga puso, kakaibang saya, kagalakan ang mananahan dito. At hindi po ito maitatago sa ating buhay. Maipapakita po ito sa ating mga gawa. Darating ang mga ulap, ang masamang pananalita ay magmumula sa mga kaaway ng katotohanan upang apihin ang matuwid. Ngunit huwag hayaang magmula sa sinumang mananampalataya laban sa ibang mananampalataya ang mga mapagmataas at mapagbintangang salita. Hindi pa ba tayo sapat sa mga tanda at pagpapala ng Diyos upang mapanatili ang ating bibig na puno ng pasasalamat at papuri at luwalhatiin siya? Mga kapatid, marami na po tayong natatanggap ng mga, uh, <clears throat> mga bagay, no, na, <clears throat> na nagmumula sa Panginoon. At kinakailangan na ang ating mga bibig ay manatiling banal sa pamamagitan ng pasasalamat sa pagluluwalhati sa Kanya. Ano man ang ating mga gagawin or meron man tayong pagkakamali na nagawa or ang ating kapatid, ay purihin po natin ang ating Panginoon.
At na masanay na po tayo na sa lahat ng ating mga iniisip ay nandun po ang presensya ng Diyos. Nandun ang kanyang banal na Espiritu na siyang gagabay sa atin at siya po ang uh, kokontrol sa ating pag-iisip. Dahil pagkapagkahinayaan po natin ang ating pag-iisip na uh, binabaliwala lamang po natin ang mga salita ng Panginoon, walang ibang mga salita ang lalabas sa ating bibig. Kapag kainiwan na tayo ng ating uh, Panginoon, dahil nagiging pabaya po tayo, kinakaligtaan natin na magbasa ng kanyang mga salita, salita po ng kaaway ang siyang mananahan sa isipan natin. Mag- mabibigyang katwiran ba kayo sa pagbigkas ng mga pagpapahayag ng masamang pakiramdam at masamang reputasyon laban sa mga inaakala naming nagkakamali or nagkamali? Hindi ba tayo kailanman nagkamali sa ating sarili? Hindi pa ba tayo napunta sa gulo ng kawalan ng pag-asa? Tulungan tayo ng Diyos na isaisip kung gaano kahirap kapag tinukso ng dyablo na pumanig sa dyablo ang ating sariling mga kapatid at subukang saktan at sirain. Kapag natutukso na magsalita ng mga salita ng paghahanap ng kamalian, magsimulang umawit, purihin ninyo ang Panginoon. So mga kapatid, pagka may nakita tayo sa ating kapatid na nasasaktan or natutukso siya at nakagawa ng mali, huwag po natin siyang husgahan. Bagkus isipin natin, tayo po ba ay hindi ba nagkakamali? May portion po tayong nahihirapan minsan sa mga pagsubok na ating pinagdadaanan. Ngunit sa awa at tulong ng Panginoon, atin po itong napanagumpayan. Gaya din ng ating mga kapwa, na kapag sila ay natutukso, ay kanila din po itong mapapanagumpayan. Dahil nangangako ang Panginoon, sino man ang lalapit sa Kanya, siya po magliligtas hanggang sa sukdulan. Kaya huwag po tayong manghusga. Huwag po ta- nating tingnan ang mga kamalian ng ating kapwa. Dahil ang mga tao sa ating paligid, nagsisikap din po sila na maging banal gaya ng ating Panginoon. Kaya magtulungan po tayo, imbis na maghusgahay, kinakailangan na magpanalanginay. Ano? Pambubola bilang pagbubulag-bulagan. Lahat ng pambubola ay dapat iwaksi dahil gawain ni Satanas na mambubola. Ang mga mahihirap, mahina, nahulog na mga lalaki at babae sa pangkalahatan ay sapat na iniisip ang, kama- ang kanilang sarili at hindi nangangailangan ng tulong sa direksyong ito. Ang pambubola sa iyong mga ministro at ay wala sa lugar. Binabaluktot nito ang isipan at hindi humahantong sa kaamuan at pagpapakumbaba. Ngunit ang mga lalaki at babae ay gustong-gustong papurihan at napakadalas ng kaso na ang mga ministro ay gustong-gusto ito. Ang kanilang walang kabuluhan ay nasisiyahan dito, ngunit ito ay naging isang sumpa sa marami. Ang pagsaway ay higit na dapat pahalagahan kaysa pambobola.
Itong papuri natin sa tao, mga kapatid, maging mapagbantay po tayo dito. Kapag pinupuri po tayo ng mga tao or tayo yung pumupuri sa mga tao, maging mapagbantay po tayo dito dahil ang dapat nating purihin ay ang Panginoon. Mas mahalaga na laging nakikita ng mga tao ang ating kahinaan kaysa lagi nilang nakikita ang ating kabutihan. Bakit? Dahil ang Panginoon po ang naglaan nito. Mas magpasalamat po tayo pagka kinokoreksyonan po tayo ng mga tao. Upang maging mapagbantay po tayo, maging aware tayo sa ating mga ginagawa. At dapat nating baguhin na akala natin ay nabago na. Kaya manatili po tayong kapitin ang mga pangako ng Panginoon at basahin ang kanyang mga paalala upang hindi po mawala sa ating alaala ang mga bagay na, na makalangit. Dahil mas mahalaga pa na magsaway kaysa naman purihin mo ang isang tao na ito po'y nagbibigay ng kataasan sa kanyang sarili. Kaya wag na wag po tayong ano, uh, wag po tayong mambola sa ating kapwa. Bagkus ipanalangin po natin, wag po tayong magbulag-bulagan sa bahay, sa bagay na ito. Dahil alam natin na yung pambobola or yung mga papuri, pinupuri natin ang tao, gawain po yan ni Satanas para hindi po natin makita yung kahinaan ng taong yun. Ang pagsaway natin, mga kapatid, ay uh, kailangan po talagang uh, gawin natin. Ngunit nasa proper way, nasa tamang paraan kung papaano magsaway. Huwag po tayong, huwag po tayong mambola sa ating kapwa na kahit hindi totoo, kailangan pagka nakita natin ang isang tao nakagawa ng kabutihan, purihin po natin ang Panginoon. Salamat sa Panginoon dahil nakakagawa tayo ng kabutihan, lalong-lalo na sa ating kapwa. Sabi dito, mga hindi natutupad na pag-asa. Ang mga nakakapuri na salita ay matamis sa di konsagradong puso, ang, at ang ilan ay nag-aakalang sila ay nakatayong matatag, ay natulala, naakit at nalasing sa mga pag-asa na hindi kailanman matutupad. Isang malaking pagkakamali ang nagawa sa ganitong paraan. Ang lahat ay dapat mag-isip at magsalita ng may kahinhinan tungkol sa kanilang sariling mga kakayahan. At dapat na maging maingat at huwag hikayatin ang pagmamataas at pagpapahalaga sa sarili sa iba. So ito po yung paalala sa atin ng Panginoon na huwag po tayong magmataas sa ating mga sarili at kinakailangan na yung papuri at mga matatamis na salita ay sa Panginoon lang. Alam natin na maraming mga tao na kapag ang ating mga puso ay hindi natin ipinagkaloob sa Panginoon at inaakala natin na tayo ay matatag na, Tayo po ay nagkakamali. Dahil pagka alam mo yung katotohanan, maging mapagbantay ka dito. Baka sa paggising mo ay malasing ka. Dahil marang tao sa paligid mo ay pinupuri ka dahil napakadaming mga kabutihan na nagagawa mo at kinikredit mo ang iyong sarili, ang mangyayari niyan, mga kapatid, baka pagising mo ay hindi pala ikaw ang gumagawa nito, kundi ang kaaway na. Dahil ang sarili mo, pinupuri mo. Kaya kailangan sa lahat ng ating gagawin, isa po itong paalala sa atin na huwag po tayong magmataas. Kinakala- kinakailangan na ang ating mga puso ay parati na lang magpakumbaba upang pagpapalain po tayo ng Panginoon. Ang papuri ay isang panganib. May mga taong laging nagsasalita at nagsichismisan at nagpapatotoo ng hindi totoo, na naghahasik ng mga binhi ng hindi pagkakaunawaan at nagdudulot ng alitan. Tinitingnan ng langit ang uring ito bilang pinakamahusay na mga lingkod ni Satanas. Ngunit, ang taong nasugatan ay nasa isang hindi gaanong delikadong posisyon kaysa sa kapag hinahangaan at pinuuri para sa ilan sa kanyang mga pagsisikap na tila matagumpay. Ang papuri ng maliwanag na mga kaibigan ay mas mapanganib kaysa paninisi. So, mas mas magpasalamat pa po tayo na maraming mga taong kinukorek tayo or sinasaway tayo, mga kapatid. Dahil dito natin maipapakita kung papaano tayo magbago. Upang hindi po sila mag-expect na kabutihan sa ating mga gagawin. Dahil magiging panganib po pagka puro na lang papuri, puro na lang mga mabuti yung mga sinasabi sa atin. Baka kinikredit na ang ating mga sarili. Huwag po ganun, mga kapatid. Ano? Gusto ng Panginoon na manatili tayo sa katotohanan. Sabihin natin ano yung totoo. Huwag po tayong maghahasik ng mga kasinungalingan. Dahil nagdudulot lamang po ito ng alitan. Ito po yung pinaka mahusay na kasalanan na ito po'y nakikita ng buong langit na naglilingkod sa kaaway. Kaya isipin natin mabuti ano po yung mga sinasabi natin, ipanalangin po natin ito dahil napaka-importante po itong bagay na ito. Ni sinusulat po yan ng langit kung ano po yung ating mga ginagawa at sinasabi. Maliwanag po itong ipinagkaloob sa atin kasi mas mahalaga na tayo ay makita, mas mahalaga na tayo ay sinasaway kaysa pinupuri. Ang bawat tao na pumupuri sa kanyang sarili ay sumisira sa ningning mula sa kanyang pinakamahusay na pagsisikap. Ang isang tunay na marangal na katangian ay hindi yuyuko upang magalit sa mga maling akusasyon ng mga kaaway. Ang bawat salitang binibigkas ay hindi nakakapin, nakapipinsala sapagkat pinalalakas nito ang hindi nito kayang ibagsak.
So mga kapatid, ano, itong sanaysay dito, ang bawat tao na pinupuri nila ang kanilang sarili, isa po itong delikado. Dahil sinisira po ito ang ating mga ugali. Kailangan po nating pagsikapan na mas makita pa natin yung ating depekto ng karakter kaysa mga kabutihan. Baka akala natin tama na yung nagawa natin, ngunit pagdating ng panahon, hindi po po pala tayo handa. Kaya mas mabuti na lang na makita natin ngayon habang bukas pa ang pinto ng awa, makita po natin ang ating mga pagkakamali para sa tulong ng Panginoon ay atin po itong mabago at mapanagumpayan. At hindi po tayo magkamali sa pagpili ng tamang direksyon. Katotohanan sa puso, katotohanan sa labi. Gaano tayo dapat maging maingat na ang ating mga salita at kilos ay lahat ay naaayon sa sagradong katotohanan na ipinagkatiwala sa atin ng Diyos. Kapag kayo ay pinagsama-sama, maging maingat sa inyong mga salita, hayaan ang iyong pag-uusap na maging isang likas na katangian na hindi mo kailangan pagsisisihan. Kung ang pag-ibig sa katotohanan ay nasa iyong puso, ikaw ay magsasalita ng katotohanan. Magsalita or magsasalita ka tungkol sa pinagpalang pag-asa na mayroon ka kay Jesus. Kung mayroon kang pagmamahal sa iyong puso, hahanapin mong itatag at patatagin ang iyong kapatid sa pinakabanal na pananampalataya. Kaya mga kapatid, tandaan natin, pagmahal natin ang katotohanan, katotohanan lamang ang lalabas sa ating mga bibig. Magsalita tayo tungkol sa pagpapala, magsalita tayo tungkol sa katotohanan. Kaya muli, maraming maraming salamat sa inyong pakikinig sa episode or sa chapter thirty ng The Voice Speech and Song. Muli, maraming salamat and God bless.